In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti.
Taong 1519, iminungkahi ng manlalakbay na si Ferdinand Magellan sa hari ng Portugal na puntahan ang Moluccas o mas kilala sa tawag na Spice Islands sa bahaging Asya gamit ang kanlurang ruta papunta rito. Ayon kasi sa 1494 Treaty of Tordesillas, kontrolado ng Portugal ang silangang ruta papuntang Asya. Ngunit tumanggi rito ang hari ng Portugal na nagtulak kay Magellan para itakwil nito ang pagiging Portuguese at pumunta sa bansang Espanya na pinaghaharian noon ni King Charles I. Ang Espanya ang mahigpit na kakompetensya ng Portugal sa mga panahong iyon. Sinuportahan ni King Charles I ang mungkahi ni Magellan at binigyan ito ng pondo para sa kanyang paglalakbay. September 20, 1519, na magsimula ang paglalakbay ni Magellan na binubuo ng limang barko at higit sa 200 katao. Tinahak nila ang mapanganib na karagatang Atlantiko at Pasipiko. At noong March 16, 1521, dumating ang grupo ni Magellan sa Homonhon Island, isang isla sa probinsya ng Eastern Samar. Pagkatapos ay dumaong naman sila sa Limasawa, isang isla sa Southern Leyte na pinagharian ni Raha Kulambo. Nagkaroon ng magandang pag-uusap si Magellan at Raha Kulambo kung saan nagkaroon pa ito ng blood compact o sandugo bilang simbolo ng pagkakaibigan ng dalawa.
Nakumbinsi niya rin ang mga ito na maging Katoliko. At noong March 31, 1521 ay ginanap ang pinakaunang Catholic Mass sa Pilipinas. April 7, 1521 naman nang pumunta ang grupo ni Magellan sa Sugbo o mas kilala ngayon sa tawag na Cebu. Dito ay nakilala ni Magellan ang hari ng Cebu na si Raha Humabon at nagkaroon din sila ng sandugo at nagsagawa muli ng misa. Pagkatapos ng misa ay nagtayo si Magellan ng malaking kahoy na krus na kilala ngayon sa tawag na Magellan's Cross. Nagbigay din ito ng regalo sa asawa ni Raha Humabon, isang estatwa ng Santo Niño na tinatawag na ngayong Santo Niño de Cebu. Nais ni Magellan na mangyari din ito sa mga karatig na bayan. Nais din niya na magbigay ang mga ito ng mga kailangan nilang supply na pagkain at gamit. Ngunit ang hari ng Mactan na si Datu Lapu-Lapu ay tumanggi sa mga kagustuhan ni Magellan at Humabon. Ayon sa mga ilang istorya, matagal na umanong may mga di pagkakaunawaan si Lapu-Lapu at Humabon dahil na rin sa mga agawan sa mga teritoryo. Iminungkahi ni Humabon na pumunta sila ng Mactan upang kumprontahin si Lapu-Lapu. Sa kagustuhan naman ni Magellan na lalo pang mapatibay ang alyansa nila ni Humabon, ay sumunod ito sa kanyang suhestyon. April 27, 1521, nang dumating sa isla ng Mactan ang grupo ni Magellan. Bitbit ang nasa 60 nitong sundalo, bukod pa ang ilan sa mga lokal na kaalyansa nila galing Cebu. Dito naganap ang pamosong Battle of Mactan o Labanan sa Mactan, kung saan nagwagi ang puwersa ni Lapu-Lapu laban sa puwersa ni Magellan na naging sanhi din ng kanyang kamatayan. Ayon sa Italianong manunulat na si Antonio Pigafetta, isa sa mga kasamahan ni Magellan, pagtapak pa lamang nila sa kalupaan ay inatake kaagad sila ng mga pana, sibat at mga bato ng di bababa sa 1,500 na mandirigma ni Lapu-Lapu. Matapos ang labanan, ilan na lamang sa puwersa ni Magellan, kabilang si Pigafetta, ang nakatakas at nakabalik sa Cebu, kung saan naging malabo na rin ang ugnayan nila kay Humabon. Noong May 1, 1521, habang nasa gitna sila ng isang piging na inihanda ni Humabon, ay inatake sila ng mga lokal ng Cebu na naging dahilan upang mapilitan ng umalis ng bansa ang mga natitira pang tauhan ni Magellan at ituloy ang kanilang paglalakbay na pinamunuan ng bago nitong kapitan na si Juan Sebastian Elcano, gamit lamang ang dalawa nilang natitirang barko. September 8, 1522, na makabalik ang isa nilang barko sa Sevilla, Espanya at naitala ang unang sirkumnabigasyon o pag-ikot sa mundo. Sa mga sumunod na taon ay ilang ekspedisyon pa ang pinadala ng Espanya papuntang Pilipinas, ngunit di ito nagtagumpay marating ang isla.
Ang unang matagumpay na ekspedisyon pagkatapos ni Magellan ay kay Ruy Lopez de Villalobos na naglakbay mula Mexico papuntang Pilipinas, na sinundan ang rutang ginamit noon ni Magellan. February 29, 1543, nang makarating sila sa bahagi ng Mindanao at naglakbay papunta sa mga isla ng Samar at Leyte na pinangalanan nilang Las Islas Filipinas, na hango sa anak ni King Charles I na si Prince Philip II. Di kalaunan ay ipinangalan na rin ito sa buong kapuluan. Ngunit dahil sa kakulangan sa pagkain at di magandang pakikitungo ng mga lokal, ay napilitang umalis ng isla ang grupo ni Villalobos. Dahil di naging matagumpay ang mga naunang ekspedisyon na ito, ay pinahinto na ni King Charles I ang mga paglalakbay papunta sa mga islang ito sa kanluran. Ngunit ilang taon matapos maging hari ang anak nitong si Philip II, ay pinag-utos nito ang isang panibagong ekspedisyon papuntang Pilipinas. Pinamunuan ito ng maglalayag na si Miguel Lopez de Legazpi at nagsimulang maglakbay mula Mexico noong November 21, 1564. At noong February 13, 1565 ay nakarating ang grupo ni Legazpi sa isla ng Cebu. Pero hindi ito nakadaong at dumiretso papuntang Leyte at Samar kung saan nakipagsandugo o blood compact ito sa mga dato sa lugar. March 1565 naman nang pumunta ang kanyang grupo sa Bohol at naging kaibigan sina Dato Sikatuna at Raha Sigala. Pagkatapos ay bumalik sila sa Cebu kung saan nagkaroon ng labanan sa pagitan ng grupo ni Legazpi at ang kasalukuyang hari ng Cebu na si Raha Tupas. Nagwagi naman ang mga Espanyol sa labanang ito at nagkasundo ang dalawang panig. Nanatili sila sa Cebu hanggang sa magkaroon ng mga problema sa pagkain at supply at napilitan itong pumunta sa isla ng Panay. Naging mapayapa naman ang pagtanggap sa kanya ng mga lokal ng Panay at itinayo ang pangalawa nilang komunidad. Taong 1570 nang mabalitaan ni Legazpi ang marangyang lugar sa Luzon na tinatawag na Maynila. At noong May 8 ay nagpadala ito ng ekspedisyon na pinangungunahan ni Martin de Goiti at Juan de Salcedo. Naging mapayapa ang pakikipag-usap nito sa mga hari ng Maynila sa timog ng Ilog Pasig na sina Raha Matanda at ng kaharian ng Tondo na si Lakandula, na mismong sa barko pa ng mga Espanyol nakipagpulong. Subalit, ang isa sa mga pinuno ng Maynila na si Raha Sulayman ay hindi sang-ayon sa mga kagustuhan ng mga Espanyol. Nagkaroon ng maiksing labanan sa Maynila ang puwersa ni Sulayman at Goiti na nagresulta sa pagkapanalo ng mga Espanyol. Ngunit bago tumakas ang grupo ni Sulayman, ay sinunog at sinira muna nito ang mga kabahayan.
Matapos nito ay bumalik naman si Goiti ng Panay upang ibalita ang mga nangyari. Dumating sa Maynila si Miguel Lopez de Legazpi, bitbit ang mga karagdagang sundalong Espanyol. At noong June 3, 1571 ay naganap ang labanan sa Bangkusay. Ito ay sa pagitan ng mga Espanyol at ang pinagsamang puwersa ni Raha Sulaiman at ang tribo ng Macabebe galing Pampanga at Bulacan. Nagwagi ang puwersa ni Legazpi at tuluyan na ngang napasakamay ng mga Espanyol ang Maynila. At noong June 24, 1571 ay itinalaga itong kapital ng bansa at Spanish East Indies o ang mga kolonya ng kaharian ng Espanya sa Asia at Oceania. Itinalaga din ng hari ng Espanya si Legazpi bilang kauna-unahang gobernador general ng Pilipinas. At sa mga sumunod pa na taon ay unti-unti na ngang napasailalim sa kontrol ng mga Espanyol ang iba pang mga lugar sa bansa, maliban sa ilang bahagi ng Luzon at ang mga bayan sa Mindanao. Sa mga sumunod pa na taon, sa ilalim ng pamumuno ng mga Espanyol sa Pilipinas, ay ilang mga labanan, pag-aklas at pananakop ang kanilang kinaharap. Ilan sa mga ito ay ang nabigong pananakop sa Maynila ng mga piratang Tsino sa pamumuno ni Limahong noong 1574 na naging sanhi ng pagkamatay ni Martin de Goiti. Ang Castilian War noong 1578 sa pagitan ng Espanya at Brunei na isa rin sa naging simula ng mahabang labanan sa pagitan ng mga Kristiyanong Espanyol at Moro sa Mindanao. Ang Tondo Conspiracy o Conspiracy of Maharlikas noong 1587 hanggang 1588. Ito ang tangkang pag-aalsa ng mga lakan na pinangungunahan nina Agustin de Legazpi, Martin Pangan at Magat Salamat sa tulong ng iba pang datu sa mga kalapit na bayan sa Maynila at Pampanga. Ngunit nabigo ito nang magtraidor ang isa nilang kasamahan at ibinulgar ang kanilang mga plano sa mga Espanyol. Hinuli at nabitay ang mga kasapi ng pag-aalsa kabilang ang mga lider nito. Ang iba naman ay pinagmulta at pinatapon sa Mexico. Ang pag-atake ng Dutch Empire sa Pilipinas noong 1646 na bahagi ng 80 Years' War o Dutch War of Independence. Nanalo ang mga Espanyol sa labanan at tuluyang umalis ang mga Dutch sa Pilipinas. Ang pag-okupa ng British Empire sa Maynila at ilang bahagi ng Cavite mula 1762 hanggang 1764 nang matalo ang mga Espanyol kontra sa mga Briton sa labanan sa Maynila bilang bahagi ng Seven Years' War sa Europa.
Nabawi ng mga Espanyol ang Maynila matapos ang kasunduan sa Paris noong 1763 at ang tuluyang pag-alis ng mga Briton noong May 1764. At ang pagsisimula ng Himagsikang Pilipino noong taong 1896 sa pamumuno ni Andres Bonifacio at ng Katipunan o KKK. Ang pagsiklab ng digmaan sa pagitan ng Espanya at Amerika noong taong 1898 at ano ang magiging papel ng Amerika sa tuluyang pagkamit sa minimithing kalayaan ng bansang Pilipinas mula sa mga Kastila. Kung paano nila tayo tinulungan o tinulungan nga ba nila tayo. Taong 1565, nang tuluyang mapasailalim sa kamay ng Imperyong Kastila ang Pilipinas. Madaming naipatayong mga proyekto sa edukasyon, transportasyon, simbahan, at iba pang mga imprastruktura ang mga Espanyol sa bansa. Naging mausbong din ang kalakalang galyon ng Maynila at Acapulco na naging pangunahing kalakaran sa pagitan ng China at ilang bansa sa Europa. Ngunit kapalit nito, ang ilang mga pang-aabuso, partikular na mga praile at mga encomienderos at ang di pantay na karapatan para sa mga Pilipino. Nang mabuksan ang Suez Canal sa bahagi ng Ehipto noong 1869, naging mas madali ang paglalakbay sa pagitan ng Pilipinas at Espanya. Naging dahilan ito upang mas maraming Pilipino ang makapag-aral sa Europa na tinawag na mga ilustrado at lalong mamulat sa mga pang-aabuso at di pantay na karapatang binibigay sa kanila ng Espanya sa sariling bansa. Taong 1872, nang mag-aklas ang mga sundalo at manggagawang Caviteño laban sa gobyerno ng Espanya na tinawag na pag-aaklas sa Cavite o Cavite Mutiny. Mabilis itong napuksa ng puwersang Espanyol na naging dahilan sa pagkakabitay ng tatlong paring Katoliko gamit ang garote sa Bagumbayan matapos akusahang nakipagtulungan sa mga nag-aklas. Ito ay sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora na mas kilala sa tawag na Gomburza. Hindi naging matagumpay ang pag-aaklas na ito, ngunit sinasabing ang pagkamatay ng tatlong paring martir ang nagpasimula ng mga sentimiento sa pagkakaroon ng rebolusyon at paghingi ng kalayaan ng mga Pilipino. Naging inspirasyon ito sa pagbuo ng propaganda movement sa Madrid na pinangungunahan nila Marcelo H. Del Pilar, Jose Rizal, Graciano Lopez Jaena at Mariano Ponce. Hiling nila ang mga reforma sa gobyerno, representasyon sa korte, at ang pantay na pagtingin sa mga Pilipino. Ilan sa mga naging hakbang nila ay ang pagkatatag ng La Solidaridad.
Isinulat din ni Jose Rizal ang mga nobelang Noli Me Tangere at El Filibusterismo na tumutuligsa sa mga pang-aabuso sa ilalim ng mga Kastila, partikular na ang mga praile. Pagbalik naman ni Rizal sa Pilipinas ay itinatag niya ang La Liga Filipina na nais humiling na reforma sa mapayapang pamamaraan. Ngunit noong July 7, 1892 ay inaresto si Rizal at ipinatapon sa Dapitan. Sa parehong araw na ito ay naitatag sa Maynila ang Katipunan o KKK, Kataas-taasang Kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan, sa pamumuno ni Andres Bonifacio at ang kauna-unahang supremo nitong si Deodato Arellano na mga miyembro ng La Liga Filipina ni Rizal. Ang KKK ay isang lihim na organisasyon na may layong pagbuklurin ng bansa at tuluyang makamit ang kalayaan laban sa mga Espanyol sa pamamagitan ng armadong pakikipaglaban, na agad namang nakakalap ng maraming miyembro. Ngunit noong August 19, 1896 ay nadiskubre din ng mga Espanyol ang Katipunan at hinuli ang ilang mga pinaghihinalaang miyembro nito. Kaya noong August 23, 1896 ay nagpatawag ng pagpupulong si Andres Bonifacio sa Caloocan. At dito naganap ang Sigaw ng Pugad Lawin o minsay tinatawag ding Sigaw ng Balintawak, kung saan pinunit ng mga Katipunero ang kanilang mga sedula na naging hudyat sa pagsisimula ng himagsikan laban sa mga Espanyol. Dito ay napagkasunduan ang pag-atake sa Maynila. Ilang maliliit na labanan ang naganap pagkatapos nito, tulad ng labanan sa Pasong Tamo, at nang mabigo ay nanalagi muna sila sa San Mateo. Nagbago ng plano sina Bonifacio at imbis na umatake sa Maynila ay napagkasunduang atakihin ang isang garrison sa San Juan. August 30, 1896, nang maganap ang labanan sa San Juan del Monte, kung saan malaking bahagi ng mga Katipunero ang nahuli at namatay dahil na rin sa kakulangan nila sa armas. Napilitang umatras si Bonifacio at ang ilan pang mga nakaligtas sa labanan. Sa araw din na iyon, ay nagsimula na rin ang rebolusyon sa mga kalapit na probinsya ng Bulacan, Nueva Ecija, Cavite, Pampanga, Laguna, Batangas at Tarlac, na di kalaunan ay magiging simbolo ng walong sinag ng araw sa watawat kasama ang Maynila. Idineklara ng Gobernador General na si Ramon Blanco ang mga probinsyang ito sa ilalim ng martial law. Samantala, di man direktang nakipag-ugnayan si Rizal sa mga Katipunero, ay nahatulan pa rin ito ng parusang kamatayan. At noong December 30, 1896 ay pinatay si Rizal sa Bagong Bayan sa pamamagitan ng firing squad, na lalong nagpasiklab sa mga galit na damdamin ng mga miyembro ng Katipunan sa pamumuno ni Andres Bonifacio. Ngunit naging sunod-sunod ang pagkatalo ng mga Katipunero ni Bonifacio sa Maynila at napilitang umatras muna sa Morong.
Samantala, naipanalo naman ng mga Katipunero sa Cavite sa pamumuno ni Emilio Aguinaldo ang kanilang mga laban tulad ng labanan sa Imus at labanan sa Binakayan at Dalahican, na naging dahilan para lumakas ang kumpiyansa ng mga rebolusyonario sa mga karatig na bayan. Ngunit ang mga Katipunero sa Cavite ay nahahati sa dalawang sangay. Ang Magdiwang sa pamumuno ni Mariano Alvarez, ang tiyuhin ni Andres Bonifacio, at ang Magdalo sa pamumuno ni Baldomero Aguinaldo na pinsan naman ni Emilio Aguinaldo. Nagkaroon ng mga tensyon at di pagkakaunawaan sa liderato ng dalawang sangay. Kaya inimbitahan ni Mariano Alvarez si Andres Bonifacio sa isang pagpupulong para pag-usapan ang pagdepensa sa Cavite at ang mga kaganapan sa pagitan ng dalawang sangay. At noong March 22, 1897 ay naganap ang kontrobersyal na Tejeros Convention sa San Francisco de Malabon sa Cavite. Dito naganap ang pinakaunang halalan na naglalayong magtatag ng isang pamahalaan na magluluklok ng isang lider at mga gabinete. Di man nakadalo ang kinatawan ng Magdalo na si Emilio Aguinaldo sa kadahilanang nasa gitna ito ng labanan sa Pasong Santol, ay nakakuha ito ng pinakamaraming boto laban kay Andres Bonifacio at Mariano Trias at itinanghal na pinakaunang pangulo. Samantala, si Bonifacio naman ay inihalal sa pinakamababang posisyon bilang direktor ng interior. Ngunit ang isa sa mga dumalo na si Daniel Tirona ay umalma dito at sinabing hindi ito nababagay kay Bonifacio sapagkat hindi ito isang abogado. Dito ay nagalit si Bonifacio na humantong pa sa pagbunot niya ng kanyang baril na agad namang naawat ng kanyang mga kasamahan. Matapos ay idineklara ni Bonifacio na walang bisa ang naganap na halalan at saka umalis. Kinabukasan ay inilabas ni Bonifacio ang Acta de Tejeros o ang kasulatan na nagpapawalang bisa sa naganap na halalan sa Tejeros, sa kadahilanang nagkaroon umano ng dayaan sa botohan. Nagtatag din ito ng sarili niyang pamahalaan kasama ang iba pang mga kasapi ng Magdiwang at inilabas ang dokumentong Naic Military Agreement o ang sunduang militar sa bayan ng Naic. Nang malaman ito ni Aguinaldo ay pinag-utos nito ang pagdakip kay Bonifacio. April 28, 1897, nang madakip si Andres at ang kapatid nitong si Procopio sa Indang, Cavite. Naharap sa paglilitis ang magkapatid na Bonifacio at hinatulan ng kamatayan sa salang panggugulo at pagtataksil sa pamahalaan ni Aguinaldo. Nais ni Aguinaldo na ipatapon na lang sa ibang lugar ang magkapatid. Ngunit dahil sa udyok ng kanyang mga general na sina Pio del Pilar at Mariano Noriel, ay napilitan itong ipataw ang parusang kamatayan. May 10, 1897, dinala ng mga tauhan ni Aguinaldo ang magkapatid na Bonifacio sa Mount Buntis, Maragondon, Cavite at doon pinatay.
May 17, 1897, na maglabas ang bagong gobernador-general na si Primo de Rivera ng isang kautusan na magbibigay amnestiya sa mga susukong rebolusyonario. Ngunit nagpatuloy pa rin ang mga labanan at unti-unting nabawi ng mga Espanyol ang lalawigan ng Cavite. Napilitang tumakas ang grupo ni Aguinaldo hanggang sa makarating sa Biak na Bato sa San Miguel de Mayumo, Bulacan noong June 24, 1897. Nagsilbi itong base ni Aguinaldo at dito ay itinatag niya ang kauna-unahang republika ng Pilipinas na tinawag na Republika ng Biak na Bato. At noong November 1, 1897 ay isinulat ang kauna-unahang konstitusyon ng gobyerno na inakda ni Felix Ferrer at Isabelo Artacho na binase sa konstitusyon ng Cuba na kasalukuyang ding nasa gitna ng rebolusyon laban sa Espanya. Agad itong kumalat sa mga karatig na bayan at muling nabuhay ang kumpiyansa ng mga lumalaban pang rebolusyonario. Di nagtagal ay nagkaroon ng mga negosasyon sa pagitan ni Aguinaldo at Rivera sa pamamagitan ni Pedro Paterno. At noong December 15, 1897 ay napirmahan ang kasunduan sa Biak na Bato. Ilan sa mga kondisyong nakapaloob sa kasunduang ito ay ititigil ng mga rebolusyonario ang mga labanan at aalis papuntang Hong Kong si Aguinaldo at ang kanyang mga kasamahan. Magbabayad ang mga Espanyol ng 400,000 Mexican pesos kay Aguinaldo pagkaalis nito sa Biak na Bato. Karagdagang 200,000 pagkatapos isuko ang nasa 800 armas at karagdagang pang 200,000 pagkatapos isuko ang 1,000 armas. Kailangan ding bayaran ng mga Espanyol ang mga mamamayang naapektuhan ng digmaan sa halagang 900,000 Mexican pesos. Papaalisin ang mga praile at ibibigay ang mga asyenda nito sa mga nasasakupan. Paghihiwalay ng simbahan at pamahalaan. Pantay na karapatan sa mga Pilipino at Espanyol at pagbibigay ng Pilipinong kinatawan sa Korte ng Espanya. At ang pagbibigay ng amnestiya at pagpapalaya sa mga nabilanggo ng digmaan. Ngunit, ilan lamang sa mga ito ang naipatupad ng magkabilang panig. At noong December 23, 1897, ay umalis si Aguinaldo at ang mga opisyalis nito papuntang Hong Kong. Gamit ang 400,000 Mexican pesos na nakuha niya mula sa mga Espanyol, ay nangalap ito ng mga armas at muling bumuo ng pamahalaang himagsikan na tinawag na Hong Kong Junta. Samantala, sa kasagsagan ng rebolusyon sa Cuba noong February 15, 1898, ang barkong pandigma ng Estados Unidos na USS Maine na naglalayong protektahan ang mga residenteng Amerikano sa Cuba ay sumabog sa Havana Harbor na ikinamatay ng di bababa sa 250 na katao.
Nagsanhi ito sa pagsisimula ng digmaan sa pagitan ng Espanya at Estados Unidos noong April 21, 1898. Dumating ang puwersa ng mga Amerikano sa Maynila noong May 1, 1898 sa pamumuno ni Commodore George Dewey at dito naganap ang labanan sa Looc na Maynila o Battle of Manila Bay, kung saan nagwagi ang mga Amerikano at nagresulta sa pagkawasak ng hukbong pandagat ng mga Espanyol sa Pilipinas. Hinimok naman ni Commodore Dewey si Aguinaldo na umuwi ng Pilipinas para kumampi sa Amerika at ipagpatuloy ang rebolusyon laban sa mga Espanyol. May 19, 1898, nang dumating si Aguinaldo sa Maynila at noong May 28, 1898 ay naipanalo ng pwersa ni Aguinaldo ang labanan sa Alapan o Battle of Alapan sa Cavite, kung saan unang iwinagayway ang watawat ng Pilipinas. Sa mga sumunod na araw ay unti-unti nang napalaya ng mga rebolusyonario ang iba pang mga bayan maliban sa Maynila. At noong June 12, 1898, sa kanyang bahay sa Kawit, Cavite, ay formal na idineklara ni Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas. Samantala, nang mapalibutan ng mga Amerikano ang Intramuros, ay hindi nito pinayagang makiisa ang mga rebolusyonaryong Pilipino. At noong August 13, 1898, ay napasakamay ng mga Amerikano ang Intramuros matapos ang naganap na Mock Battle of Manila, kung saan lihim na pala nagkaroon ng kasunduan na kusang isusuko ng mga Espanyol ang Intramuros sa mga Amerikano imbis na sa mga rebolusyonaryong Pilipino. December 10, 1898, formal na natapos ang digmaang Espanyol-Amerikano nang malagdaan ang kasunduan sa Paris. Nakasaad dito ang pagpapalaya sa Cuba, ang paglilipat ng pamumuno sa Puerto Rico at Guam, at ang pagbili ng Estados Unidos sa Pilipinas sa halagang 20 milyong dolyar. Wala namang naging boses ang Pilipinas sa kasunduang ito dahil ang kinatawan nito na si Felipe Agoncillo ay hindi man lang pinapasok sa silid ng pagpupulong. Nagsimula ang tensyon sa pagitan ng pamahalaan ni Aguinaldo at ng mga Amerikano. At noong February 4, 1899, naganap ang unang putukan sa pagitan ng dalawang panig sa Santa Mesa at nagsimula ang panibagong pakikipaglabang haharapin ng mga Pilipino, ang Philippine-American War o Digmaang Pilipino-Amerikano na tatagal ng higit sa 3 taon.